Hmm. Kaya? Hmm, ito si Serena nakakuha ng pagkain. Oh, di ba?
Ay, mami, ay, ay.
Hmm, ito oh. Di ba?
Ah.
Hmm.
Ah.
Sarap.
Tikman ni
Hmm.
Ah, pagkamong niya, sigara, anak ko ka mo.
Rachel.
Hmm.
Sayang oh.
Sige mo nga, mo sa agap ko. Sige nyo kumapag ka mo dyan sa kakanghanas.
Pang pa-cool out pa ko tayo eh.
Hmm.
Hmm. Yan.
Amo na. Ay, wow, Tuesday. Buka kang lukad. Dati sa mga ayam. Nagkakaong kilukad. Hmm. May puti-puti na ang dumog. Dumog nga.
Ano yan, moist?
Moist. Mahilig si Tita Ay Ay.
Ang batang makulit maka maka ma, kinaunong kang buhay. Hmm.
Putong saro mamaya. Oh.
Hmm. Ano ang pangalan kan?
Huh?
Ano ka, putol?
Ano ang pangalan kan?
Buay.
Buhay. <laughs> Si Tayay mo ito ah.
Di ko, di ko natawa na si Mia. Pigbabansagan ako.
Buhay da ala.
<laughs>
Hmm.
Nagta nagtaon si papa mo?
Huh?
Taon?
Hmm.
Ha?
Hmm.
<coughs>
Mamaya, maya, uwi na yun.
Iyo, tapos ka <laughs> hanapon ka kaito.
Mamaya, hahalit ko sa sinda.
Ha?
Igarat ko sinda.
Hmm.
Oh, kula ko na buhay oh. Hmm.
Diba?
Diba?
Kadakula. Mm.
Hindi na ining lasa?
Diba?
Hmm.
Mm.
Hmm. Sarap.
Hindi na ining lasa.
Hmm.
Ay, hala, ang kahamis.
Ay, wala na.
Mahamison.
May da-
Yung kabo mo?
hmm. Sure, sila ang kaham ka ni. Rich, rich kid dyan eh.
Six ano eh.
Mm.
Hmm.
Ah. Hmm. Mahamison kaya.
Bakit tayo? Ayan o.
Ano ito na? Ano?
Hmm, anduang makulit. Hmm.
Karibit pa kita.
Hmm.
Karigos pa kita kang awit mo. Abo ka na mamaya.
Magkano ka mo? Nagbalag. Mama, maya.
Gano?
Hmm. Ay, si Busero Regan. Asa yung huli mo, Regan?
Wala.
Ay, may hulbot ka na. Di ka nakakuha.
Kain?
Masain ka?
Ay, hindi kita nang nang.
Oh, hindi di ano. Ay, si Hmm.
Rachel, ni pa pang sa call out.
Kaya kilaog.
Kaya kilaog.
Kuha. Igwa.
Sa pig ano ta dumano, piglaag mo dumano.
Igwa ini, bunutan ko lang.
Good po.
Gwa dumano, uso kinuha mo duman sa tagay
Hmm.
Oh, baka makalago paguon.
Richelle! Ay, hindi si Tununo.
Nata nagdigdi? Di man nagdigdi.
Si Tununong.
Oh, to dado man sabi ni na ano ano. Ni Rica ay na.
Na. Maglangoy na. Kani na rikan. Ay ano? Nanan.
Nanan. Ano?
Maglangoy na ano. Ho te si Mia ta naglangoy na ho.
Yan si Bio.
Hmm. Hmm. Ang galing ni Mia lumangoy.
Hindi ka Bio.
Sige nga, Mia, langoy nga.
Bio.
Langoy dali.
Iya sa irarom, kay mo naglangoy duman.
Hmm.
Diyan ka. Oh, dyan ka. So, iya kay mo sa irarom naglangoy.
Magigda ka.
Hmm.
Iya gandar.
Di ka man naghiro. Hmm.
Nagrarom ang sa.
Ikaw daw ri ano? Nanan. Oh, nanan ho.
Ano mo ako? Huli na kami yan nagrarom. Ganito siya naglangoy. Ay, may Mia.
Hmm. <laughs>
Ligo na naman ako. Nabulsot ako. May luwalik karigos na lang ako.
Karigos na Richelle.
Karigos na!
Gana!
Pansin.
Hmm. Ikaw?
Hmm?
Langoy nga.
Pansin! Pansin lang. <laughs> Ano?
Hmm.
Ha? Pansin nung ka may may dala ako. Ay, may bangka! Ano yan? Dapat na eh. Nugas ako na sa ano mo.
Gasan mo na.
Abo sa giraray, madlit ko na naman.
Diyan nga sa lawod ho.
Bawal dyan.
Bawal dyan.
Ha?
Kuwaon dito pasag pag miniling ka.
Marami yan nakulagan.
Tuhugon mo.
Di man yan ito mapana baga.
Uri uri.
At lang, makuha na lang ako dyan maggusto.
Kuwaon mo maduman duman lang para
Sige, iyo kuha ko. Yun na, yun na, yun na, yun na.
Iya, tabangan mo ako!
Ya.
Yan mga buhay dito sa probinsya mga kababayan ko. Ang mga bata na
Ay, may
kahit ganyan lang, magagaling sila lumangoy. Hmm.
Tama kay nanan.
Akin na yan, akin na yan, akin na.
Tatapan Mia, tabangan mo
Ano?
Ha?
ako!
Paano ka makaano?
Ako, uni ako na nga niya magdara.
Mia, tabangan mo ako!
Hmm.
Tababangga kita! Lalangoy ako!
Hmm. Halika, halika na rito. Halika na rito. Huwag mong kuhanin yan. Hmm.
Parang gano'n ko.
Yan ang buhay dito sa probinsya mga kababayan ko. Ang ganda ng buhay, walang problema. Gusto mo mag maligo sa dagat, dito lang sa harap. Sa dagat ka na, walang bayad. Kahit maghapon magdamag ka rito, ikaw na lang ang magsasawa. Yan.